Ayan guys, yung violation ko guys, diba tingnan nyo, 2020, 2021, 2022, 2023. Yan, nakita talaga ni Meta. So kahit pala ano, bago or luma yung video mo, pag against sa community nila, violation pa rin pala. Kaya ingat tayo guys, yung sa ano pa, yung magmo-monetize na, yan. Talaga guys. Pag na-monetize kayo guys, tingnan nyo agad yung ano nyo, dito sa settings nyo. Tingnan nyo kung may violation ba, kasi nga, kung hindi mo yan agad-agad madidelete, mawawala yung ads mo, madimonetize ka. Kaya yan payo ko. Madami yan guys, yung mga bago ko na nag-viral na hindi sa akin na video, na nag-viral na may mga music na hindi sa akin. Na violation siya. Kagabi ko lang na-delete lahat. Kanina din umaga pagising ko, tiningnan ko meron din, may ano pa, may naiwan pa. Kaya dinilit ko kanina guys, bago ako nagtrabaho. Kaya guys, ito lang yung mapapayo ko guys sa mga ano, mamomonetize na. Ito guys talaga, wag na kayo gagamit ng music na hindi sa inyo, video na hindi sa inyo. Yan, mag-ano na lang kayo, mag-upload na lang kayo ng mga ano, mga original talaga na sa inyo. Kahit ano na lang guys, at least 'di ba may mga views din naman. So, ayan guys, sana makakuha kayo ng ano, makakuha kayo ng tips o ano, makadagdag tulong sa inyong kaalaman guys na ganito pala ang mangyayari pag mamonetize ka. Kaya ingat kayo guys. Ayan, share-share nyo rin para sa mga iba ding ano na di pa monetize, malaman nila at aware sila na ano pala, di pwede gamitin. Kaya salamat guys.